Bibigay ko na lang doon. Tapos maalis na.
Naku, sino kaya? Yung babae! Ayan mga kapatid, magdanjoy po tayo at matagal-tagal na rin na wala tayong danjoy. Ngayon po ay magpapakilig tayo po dito sa mga danjoy, di ba? At sana po ay tuloy-tuloy lang po ang pagsuporta natin kay Joy at kay Kalingap Dan. Para sa akin po ay suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog at si Kalingap Rab at sa lahat ng love team po. Magdanjoy muna tayo mga kapatid, di ba? Sana naman tuloy-tuloy lang po ang suporta natin dito sa mga love team dahil diyan po kumukuha ng pantulong si Kalingap Rab sa mga kanyang mga ina-upload. Ayan po.
Hi, Joy. Parang pagod na pagod ka. Ang ginagawa mo?
Nagluluto.
Woo! Pinagluluto daw si Papa Dance.
Start na siya. Start ka na. Yan na yung surprise mo kay Dan.
Ayan, alisin natin ang music ni ano ni Kalingap Rab at baka makopyright tayo. At mayroon naman tayong music diyan ipapalit, di ba? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang Umibig sa'yo. <coughs> Inubo po ako. <coughs> Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kahirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Yan, shout out mga kapatid. At ito, pakinggan natin po ang mga kilig-kilig yan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil akala ko'y di ako ibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain, ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na inibig kita. Nais kong malaman mo Na iniibig kita. Ayan, mga kapatid, tayo po ay nandito para suportahan po natin si Kalingap Rab at sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog. At ito na nga po, si Joy ay nagluluto ng adobo po. <laughs> Ayan. At dadalhin po nila yan kay Kalingap Dan. At iyon nga po ay talagang nakakagulat po yung surprise po na mukha pong nagulat din si Joy dahil mayroon nga daw pong babae sa loob ng kwarto ni Papa Dan. Grabe ano, mga kapatid, siyempre nakaka-hurt po yun <laughs> ng damdamin, ano? Pero ayan nga, marami pong natanggap na si Joy sa kanyang birthday po dahil malapit na po ang birthday ni Joy na March 19. Ayan, nagdala na nga po ng table at saka yung set nga po na napakaganda po, no? Kakakilig. Araw-gabi ay pangarap ko at sa tuwin ay nababalisa. Dahil aba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo. Nakakakilig po talaga, no? Tiis ang lihim ng pag-ibig ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Ano, ang sarap po talagang pakiramdam yung may nagmamahal at may minamahal. Yun po ang importante doon dahil alam niyo po, ako sa edad ko pong ito, hanggang po ngayon, ay nagmamahal pa rin ako sa aking asawa at aking pamilya, di ba? Kaya ang pagmamahal, masarap mabuhay na may minamahal. Kaya tayo po, mga kapatid, ay sumuporta na lang tayo kila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Edna, at sa lahat po ng mga love team, Danjoy, at Jumcar, Edsy, ano, Sidros at Edpau. Suportahan po natin lahat sila dahil sila po yung mga tinutulungan ni Kalingap Rab na Talaga naman po na nakakatuwa po yung lahat po na suporta ay nandyan sa Kalingap, lalong-lalo na po sa mga Kalingap Angel. At tingnan mo nga naman po, nag-ribbon cutting na din doon kay Bibi Beyonce. Talagang super, super talaga akong humanga at sana mga po ay tuloy-tuloy lang po, mga kapatid, ang suporta natin na sana, sana po ay one Kalingap, one family lang po tayo lagi. Bilang isang team Kalingap, nandyan tayo po ay tuloy-tuloy lang po ang suporta natin. At sana naman po, mga kapatid, mga viewers, huwag tayong bibitaw dito sa Kalingap dahil tayo po ay sama-samang naglilingap sa ating mga kababayan na mga mahihirap. At dito nga po, ang hangarin namin po na masuportahan po si Joy Diwata sa kanyang pag-aaral. Ano? Marami pong salamat po at panoorin po natin ang vlog ni Kalingap Rab, lalong-lalo na po na huwag tayo pong mag-skip at lalong sila Kuya Bal. Thank you so much po sa inyong lahat at talagang maraming maraming salamat po na tuloy-tuloy lang po ang pagtulong natin dito sa Kalingap. One family, one Kalingap, di ba? Grabe po. At panoorin po nga natin ito na pupuntahan po si Papa Dan.
Ngayon. Oh, sino bisita? Hindi, hindi na namin. Kasi magdadala kami ng pagkain. Ha? Sino bisita? Babae, lalaki? Babae.
Ah, babae daw.
Babae.
Ito talaga si Yoyong nakakaano talaga.
Sabihin ko, hindi ba pwede? May dalang pagkain, paano pagkain makapanis yan? Hindi nga. Maghatid lang ng pagkain. Hindi, pupuntahan ko nga. Ha?
Kulit ni paring Bobby. Hala.
Ano yan? Ano yan? Bigay na pagkain sige.
Di ka nagsabi.
Surprise.
Kumusta ka na?
Di ka nagsabi, Kuya Bobby.
Hindi, kasi sabi ko yung pagkain kasi pinaluto, dadalhin na. Samahan ko si Joy para madala yung pagkain.
Di ka nag-ano, Kuya Bobby. Alas 2 na, di ka nag-chat sa akin. Hindi pa ako nakaayos kasi.
Kaya nga, surprise.
Kaya, surprise ka ako eh. Kaya to, ba't bigla ka umalis?
Ba't ang time niyo kay Bobby? Parang bigla yata kayo.
Bibigay ko na lang. Mas maalis na kami.
Basta kayo naman napunta rin mga kayo agad. Asan pala sila? Ano sila Kalingap Rab?
Hindi, bro, sabi si Kalingap Rab, samahan mo si Joy dito, nauna na kami. Kaya may dala kami pagkain para sa
Okay. Thank you. Galing sa inyo, Joy? Sure ka, no? Hindi na ito tuloy?
Kung busy ka. Maalis
Hindi kayo, baka nagmamadali rin kayo kasi mukhang may napadaan lang naman yata kayo.
Baka ano, baka busy kasi. Kasi po kami dito si Kalingap Rab.
Pero
Punta na tayo kasi, Joy. Saan? Punta na po tayo. Ah, alis na tayo po.
Sige na, kuya, ano na kayo? Joy na lang.
May iwan dito?
Oo.
Sige.
<laughs> So, Joy, ano nga, ano, meron kila Kuya Bobby at Ato? Parang gulat yung itsura nila.
Sabi kasi may bisita ka daw.
Ah, nakita ni Ato. Ano sabi sa'yo?
Ay, Hindi niya naman sinabi.
Sino daw ang bisita ko?
Kasi may bisita.
Gusto mo makilala? Ano? Tara, papakilala
Kahit hindi. Alis na lang ako kung busy ka.
Bakit naman? Baka iba iniisip mo, ah. Hindi, tara.
Yay! Surprise!
Ang bisita ko. Si Hana.
Hello po.
Grabe. Ah, kaya nagtataka yata si Joy sino ano, kasama kong babae dito.
Interview ko kasi sana sa Kalingap Rab. Kaya lumalo ako. Dito ka na, Joy. Ay, sige po. Ay, muna kayo.
Oo, Joy.
Okay lang.
Sige ka na, bisita ka eh. Tapos, anong gusto mo? Tubig.
Wala. Kahit Okay lang.
Okay lang? Ano, Joy? Parang
Ayan, mga kapatid, at mukhang kabado dyan si Joy at mukhang sabi nga nagselos. <laughs> Medyo, ay! Alam niyo po, mga kapatid, ang mga ganitong mga pa-surprise talagang medyo kakabahan ka rin. <laughs> Kanina nga po ay kinabahan din po ako nung napanood ko po at alam niyo nga kahit mga busy-busy po tayo, alam niyo naman po ay ang mga chimay <laughs> ay talaga po sadyang maraming ginagawa kaya minsan po ay busy-busy tayo, no? Kaya mga kapatid, suportahan po natin talaga ang mga love team dahil po iyan ay makakatulong lalong-lalo na po kay Joy na talaga po nandyan tayo yung suporta natin para lang sa pag-aaral niya, no? Nakakatuwa po na isa tayo sa bahagi ng buhay ni Joy na makatapos si Joy na nandyan tayo, sumuporta. Manood lang po tayo na hindi tayo nag skip ng ads ay napaka importante po. Kaya marami pong salamat sa inyong lahat na Tuloy-tuloy lang po yung suporta natin at dito lang kami na bilang po na nagsusuporta bilang reactor po ng Kalingap, bilang member ng Team Bios. Thank you so much po kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingap Rab at kay Ate Edna na patuloy po tayong nandito lang na sama-sama bilang isang ano, <laughs> love team ng Joy. Yan. Alam niyo po, mga kapatid, ako po ay seryoso po ako. Ako kahit sino po ay pwede kong reaksyonan bilang isang team ng Bios at isang Kalingap partner. Ayan po, maraming salamat po at hanggang dito na lang po, mga kapatid, at panuorin po natin kay Kalingap Rab ang mga video natin nila Joy at sana po we love you. Support po lagi natin si MALOU DELOSANTOS. Please subscribe po at sana naman po ay tuloy-tuloy lang. Love, love, laban lang. We love you so much. God bless you po sa inyong lahat. At happy Sunday po na sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan. We love you. Bye-bye you.